Wow! Dinding is back! Live in Manila!
Hello, mga beshi! <coughs> Excuse me po! Hala, beshi. Bonggang pagtatanggol ni Direk Joel Lamangan kina Jojo Nones at Richard Cruz sa mga chika ng sexual abuse sa showbiz. Ha! Aniya, ang mga ganitong eksena ay matagal nang nagaganap, mga besh, as in kopong-kopong paraw, at tila naging normal na lang sa industriya. Say pa ni Direk, marami daw sa mga talent, mapalalaki man o babae, ang napipilitang pumatol sa mga bossing para sa bonggang career opportunities. Pero kahit may mga akusasyon na ganern, sinabi ni Direk na mababait daw sina Nones at Cruz. Pero wait, dumagdag naman si Ahron Villena sa eksena. Nagpost siya sa I G story niya tungkol sa sariling bad experience niya sa isang direktor. Mukhang hindi siya sang-ayon sa kuda ni Direk Joel, mga Mars. At eto na nga mga bakla, may paandar si Ahron Villena na nagtrending sa SOCMED. Lumabas ang kanyang hanash about sa naranasan niyang sexual exploitation sa showbiz. Imagine, Beshi, bagets pa lang siya sa industriya, isa na siyang biktima ng pang-aabuso. Sa kanyang Facebook post noong August twenty-five, bumulaga siya sa chika na may direktor daw na pumasok sa comfort room habang nilalagyan siya ng plaster sa private part para sa isang cameo role. Inutusan pa raw ni Direk ang staff na umalis at si Direk na lang daw ang naglagay ng plaster. Feel na feel ni Ahron ang intentional na pagdampi ni Direk sa kanyang mga notables. Pero carry lang, tahimik lang siya dahil respeto niya si Direk. Walang binanggit na pangalan si Ahron, pero Josme, mga netizens, ang bilis isipin na si Direk Joel Lamangan ang tinutukoy. Kasi, 'di ba, lately, si Direk Joel nag-comment na, matagal na raw ang ganitong mga eksena sa showbiz, panahon pa ng kopong-kopong, ganern. Ang dami na raw aktor ang naka-experience ng ganitong pangyayari. Bukod pa dyan, sinabi rin ni Direk Joel na mababait sina Jojo Nones at Richard Cruz, mga G M A independent contractors na naakusahan ni Sandro Muhlach, anak ni Nino Muhlach, ng sexual harassment. Kaya naman, ang mga pahayag ni Direk Joel parang trigger point na naglabas ng mga kwento ni Ahron sa industriya. Go lang, bakla, ilabas ang truth. Shahar!